nabayanan dito para magtautauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo. Wala ka lamang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Hindi nyo nga kaya buhay yung mga sarili nyo? Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang, saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh. Sa mapa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na lang sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Grato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.